Ako, pero alam niyo kung bakit? Well, kasi meron akong source na napakinggan talaga ang dalawang miyembro ng congressman na kada birada nila kay Duterte at sa kanilang aliado ni Duterte, may bayad. At ang usapan nga doon sa narinig ng source ko, nakuha mo ba yun sa'yo? Magkano ba yun sa'yo? Depende sa banat, eh, yun ang makukuha mo. Anywhere from 1 to 10 million ang bayad. Eh, sino ba ang nagbabayad niyan? Saan ba nanggagaling ang pera na yan? Hindi naman yan galing sa personal na pera ng Tambaluslos. Galing din yan sa taong bayan. Mantakin nyo, ginagamit yung sana pera para sa flood control para banatan ang mga Dutertes at ang kanilang mga kaalyado dyan mismo sa Quad Committee. Totoo po yan, ha? Meron po talaga akong nakarinig sa kanilang pag-uusap habang sila ay nasa banyo. Di nila alam na may tao dun sa cubicle na nakikinig. O, sa takdang panahon, ilalabas po natin yan. Pag meron naman talagang takdang panahon sa lahat. Antayin po natin yan. Hindi naman forever yung pagiging makapangyarihan. Ako dyan po sa talagang kasaysayan ng Kamara, no? Ako po, estudyante pa lang, nagtrabaho na dyan. Naging miyembro ng Congress. At ngayon, naging biktima ng pang-aapi ng mga kongresista. Wala pong nagtatagal dyan. Wala po talaga. Miski po yung mga dynasty na akala nila na forever and ever sila, wala pong forever. Natatapos po lahat yan. At kapag natapos po yan, meron talagang katarungan na mangyayari. So antayin natin yan. Huwag kayong lasing sa kapangyarihan dahil hindi po yan forever.